Isang malaking pagbabago ang mga grupong makakaliwa ay naharap sa pagkatalo noong two thousand nine. Malaking dagok ang hatid ng twenty nineteen Philippine midterm elections sa mga makakaliwang party list groups. Dahil sa matinding red-tagging campaigns, sila ay nadismaya at iniugnay sa komunismo. Pinalala ito ng social media na lumikha ng takot at sumira sa tiwala ng publiko. Ipinakita ng twenty nineteen elections ang mga hamon na kinakaharap ng mga makakaliwa sa politika ng Pilipinas. Tumindi ang red-tagging campaign laban sa mga makakaliwang grupo matapos ilabas ang serye ng mga video ni Jose Maria Sison, ang founder ng C P P. Sa mga videong ito, nanawagan si Sison sa C P P at sa kanilang armadong grupo na palakasin ang kanilang armadong pakibaka laban sa gobyerno. Ang mga videong ito, na laganap sa social media, ay ginamit upang ipakita na ang mga makakaliwang grupo ay konektado sa armadong rebellion ng C P P. Ang mga Sison videos ay naging sandata ng gobyerno at mga kaalyado nito para siraan at demonisahin ang mga makakaliwang grupo at ipakita silang banta sa seguridad ng bansa. Dahil sa takot na matapatan bilang komunista, maraming individual at organisasyon ang lumayo sa mga makakaliwang grupo at sa kanilang mga ipinaglalaban. Ang takot at pananakot na ito ay nag-ambag sa pagbagsak ng mga makakaliwa sa two thousand nineteen elections. Mga bagong manlalaro, A C C I S at ang kapangyarihan ng media. Habang bumababa ang mga makakaliwang grupo, nakita sa twenty nineteen elections ang pagsikat ng mga bagong manlalaro, lalo na ang mga kaalyado ng Administrasyong Duterte. Isa na rito ang A T C S na nanguna sa party list race at nakakuha ng maraming pwesto sa House of Representatives. Ang tagumpay ng A T C ay may ugnay sa kanilang koneksyon sa maimpluwensyang Tulfo Brothers na kilala sa kanilang mga sikat na programa sa radyo at telebisyon. Ginamit ng Tulfo Brothers ang kanilang mga plataporma sa media upang suportahan ang A T C I S at iba pang kandidato na kaalyado ng administrasyon. Ang plataporma ng A T S na nakatuon sa pagtulong sa mga overseas Filipino workers at pagsugpo sa krimen ay tinangkilik ng maraming botante. Ipinakita ng twenty nineteen elections ang nagbabagong takbo ng politika sa Pilipinas, kung saan ang husay sa media at target messaging ay mahalaga sa tagumpay sa eleksyon. Bahagi apat, nagbabagong buhangin, mga implikasyon sa patakaran at pamamahala. Ang pagbaba ng mga makakaliwang grupo at ang pagsikat ng mga bagong manlalaro sa two thousand nineteen elections ay may malaking implikasyon sa patakaran at pamamahala sa Pilipinas.
Ang pagbawas ng mga boses ng makakaliwa sa Kongreso ay maaring humantong sa pagbabago sa agenda ng lehislasyon na magbibigay ng mas kaunting pansin sa katarungang panlipunan, karapatang pantao at mga patakarang pabor sa mahihirap. Ang pangingibabaw ng mga grupong kaalyado ng administrasyon ay maaring magbukas ng daan para sa pagpasa ng mga batas na naayon sa agenda ng Pangulo. Ang pagbagong ito sa politika ay maaari ring makaapekto sa balanse ng kapangyarihan sa pagitan ng ehekutibo at lehislatibong sangay ng gobyerno. Binigyang diin ng twenty nineteen elections ang pabago-bagong katangian ng politika sa Pilipinas at ang pangangailangan ng pagbabantay sa mga demokratikong institusyon at proseso. Bahagi lima, ang kinabukasan ng party lists, reforma o pagharap. Ang twenty nineteen party list elections ay nagdulot ng panawagan para sa reforma na dapat sana ay kumakatawan sa mga marginalized sectors. Sinasabi ng mga kritiko na ang sistema ay kinontrol ng mga political dynasties at interest groups. Kabilang sa mga reforma ang mas mahigpit na accreditation at tunay na representasyon. Lumalakas ang panawagan para sa transparency at accountability sa mga pondo ng party list. Ang kinabukasan ng party list system ay nananatiling hindi tiyak.